Hi.
Grabe ka anyag babae sa amon syudad. Grabe mga karisma, ikaw gid ang maluya. Grabe gid makaakit ang ilang
Magandang gabi. <laughs> Ah, bali, okay lang ma-istorbo kayo. Bali, I'm a photographer. Ah, naghahanap kasi ako ng mga strangers ngayon. And then, ah, ginagawa kong model sa ano ko, sa page. Kung okay lang, ano, gagawin, gawin ko kayo model. Ganda kasi na outfit nyo ngayon.
Gusto kong tumanda na ikaw lang ang katabi sa marami.
Pretty ma'am, ah, both of you. Ano pangalan nila? Me. So, ikaw ma'am? In. So, bali, ano ginagawa nila dito?
Ah, wala. Ah, tumambay lang.
Ah, tambay lang.
Ah,
<laughs> Bali, may experience sa photoshoots.
um, onti lang. Onti.
So, nag-model, nag-model sila?
Na-try, na-try ko na.
Na-try na. Ah, okay lang matanong saan banda yun? Saan, saan lugar?
Yung modeling po. Iba-iba po eh. I mean, dito po kasi dati may nag-ano rin sa
Ah, okay. So, iba-iba.
Ito naman, clothing line.
Ma'am, ikaw, ikaw, may experience sa photoshoot. Ah, wala pa. So, magkano ano sila?
Kaibigan.
Ah, magkaibigan sila. Okay. Bali, game kayong dalawa. I G. <laughs> Ay, di ba may experience sa photoshoot? Bigyan mo nga ako ng samples.
Ay, hindi, hindi naman yung ano.
Ay, hindi.
<laughs> Hindi naman yung soft. Ano lang.
Sige, mga casual lang, mga casual lang na ano, na posing, yung komportable ka. Ah, dito ka, tayo ka nga dito, ma'am. Bigyan mo ako ng simple lang na gano'n, no? Parang nakaganon ka lang. Ayan, ganyan lang. Mga simple lang. Ayan, ayan, ganda. Ayan, one, two, three. Ayan. One, two, three. Ma'am,
Gusto ko ikaw, ayaw na gyud ako sa
malabo mata mo.
Tatanggalin ka?
Oh, mas maganda.
Gusto ko ikaw, sige na lang ba upang masinta Maguyo kitang duha, 'cause I wanna be
Ayan, maganda. Ayan, maganda, ma'am. Ayan, one, two, three. Ayan, maganda.
Gusto ko ikaw, sige na lang ba upang masinta
O, isa pa. Post ka pa ulit, ma'am. Ano naman? Parang nakaganon ka naman, ma'am. Parang nakaganon ka naman. Parang smile lang. Yung, ayan, ayan. Ayan, ayan. Wait lang. Ayan, one, two, three. Ayan.
Miss Universe, shawty, you got my word. Oh she, oh she,
Ayan, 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 okay, ayan, ayan. One, two, three.
Ikaw akong makabot. O ikaw, ikaw.
Ayan, one, two, three. Ayan daw, ayan, tingin ka. Ayan, one, two, three. Wait lang.
Gusto ko ikaw, ayaw na gyud ako sa line. Gusto ko Ikaw, sige na lang ba upang masinta?
Likod. Tapos harap. Ayan, talikod harap. Ayan, yan. Bewang, gano'n ka? Bewang. Ayan, oh, tapos chin up ka. Ayan. Ayan, one, two, three. Ang ganda. Ayan, ayan, parang, ayan, ayan, ayan. One, two, three. Ayan, ayan. Ayan, one, two, three. Ang ganda. Parang nakaganon, parang nakaganon ka lang, oh. Parang hawakan mo lang. <laughs> One, two, three. Two, three.
Wala ko'y laing gusto kundi ang maimo. Sa pamay buhaton ko para lang makita mo that I'm so in love with you.
One, two, three.
I care for you, I always do. No matter what I do, all I think about is you.
Ayan, one, two, three.
Pwede ba yan ako to silain?
Focus, ayan, ayan. Dito sa akin, ayan, ayan. Ayan, sa pa, one, two, three. Ayun, next natin si
Kung ikaw ayaw na gyud ako sa lain. Gusto ko ikaw lang ba upang masin
Ate, anong pangalan nila, ate? Ayan, ayan. Sakto lang. Chin up ka, ma'am. Chin up. Ayan, one, two, three.
with you. You know I don't care what people say, let's make it happen.
Tapos sandal ka dyan. Ayan, tapos tingin ka sa akin. Ayan, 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 ayan. Okay ka lang? <laughs> Ayan, sakto lang. One, two, three. Ito, one, two, three. Tingin ka dito, te. Ayan, one, two, one. Dito, te, tingin ka sa akin. Ayan, one, two, three. Sa buhay nila, ma'am. Ito.
Students po.
Student ka. Saan ka nag-aaral?
Students kami ah, sa S T I.
S T I, anong course?
Tourism.
Tourism. Ang ganda ng mga tourism, eh, no? So, anong year na?
Second year.
Second year. Ginagawa sa buhay.
Student din po, second year.
Second year.
Tourism.
Ah, tourism din. So, isang school kayo?
Hindi po. From I S A T po ako.
Ah, sa I S A T. Ayun, thank you sa dalawang to na napaka-pretty today. So, ang ganda na outfit. So, ingat kayo. Thank you, thank you.
Maluya, grabe gid makaakit ang ila mata. Tulo ka lang sila, tulo ka lang sila. Grabe ka anyag babae sa among syudad. Grabe mga karisma, ikaw Gid ang maluya, grabe gid makaakit ang ila mata. Tulo ka lang sila, tulo ka lang sila. Syudad ng pagpalangga, damo diri gwapa, mabuot, maalam, hindi pa mga maldita. Ang ilang beauty, grabe nagabaga. Sila ang kasanag, bituon kong aga.